Kuya Kim! <laughs> Alright, tapos na. Napaayos na rin natin yung bushing doon sa pipe. Tsaka yung fan natin, pinabaliktad na natin yung ikot. <laughs> Hanap naman tayo ng tongs para hindi nahihirapan ang kitchen personnel natin. Nasaan na ba yung two six eight dito? Alam ko sa left side ba yun? Left side. Left nga. No left turn. Ayun lang. Bawal pala. <laughs> Doon na lang. Ay, naririnig pa rin ako. Ay, pwede naman pala dito. Dito na lang tayo. May tong dito eh.